So yun, ah, magandang hapon po mga bossing. Ah, nandito naman po tayo ngayon sa loob ng farm ng ah, aking boss, na si Boss Martin Escolin. Ayan po mga bossing, oh. Ang ganda. So for today's video mga bossing, pipili tayo ngayon ng ah, pang second day natin sa Expo. So pipili tayo ng thirty heads. Ah, national po yung pipiliin natin mga bossing. So tara, samahan nyo ko at uh, samahan nyo ko mamili sa ating uh, dadalhin sa second day na Expo mga bossing. So good luck po sa mga kuha nito. So alam niyo naman po kung gaano tayo ka uh, ganda kung pumili mga bossing. Kung ano po yung mga parapol natin mga bossing, yun din, yun din po yung quality na pipiliin natin dito sa loob ng farm ni Boss Martin Escolin para dalhin doon sa Expo mga bossing. So tara mga boss, pipili na po tayo ngayon. Yan po mga bossing, uh, isang Escolin White. Yan po yung dadalhin natin sa second day natin sa Expo mga bossing. Uh, yung maraming napili po dito, uh, mga dalosapi at saka puti. So ang gaganda po nito ng mga katawan nila. Ito po mga bossing, nakapili po tayo ng isang uh, talisayin. Yan po mga bossing. Nag-iisa lang po yan sa second day mga bossing ha. Talisayin National Banded mga bossing. So good luck sa mga kuha niyan. Ang bloodline na po niyan mga bossing, isang uh, Boston sa Gray. Ang crosses po niyan mga bossing. So pakita ko pa po yung iba natin dadalhin dito mga bossing. Ayan po mga bossing. Quality. Uh, ang bloodline naman po niyan mga bossing, isang uh, sweater Boston. Ayan po. Ayan. Yan po mga bossing yung dadalhin natin doon sa Expo. Second day po ito mga bossing ha. Ito pa po yung isa mga bossing. Ayan. Uh, yung process naman po ito mga bossing, isang uh, Boston sa Gilmore. Yan po mga bossing.
Ayan. Napaka-quality na yan mga bossing. So good luck sa mga kakuha niyan mga bossing ha. Ah, ito naman po. So marami po tayong uh, sa mahilig po dyan sa puti. Marami po tayong dadalhin ng mga puti mga bossing. Ayan po mga bossing oh. Ayan. Ah, ang bloodline na po niyan mga bossing, Giusanino White. Sa Sweater Boston. Ayan po mga bossing oh. Yan po. Ito pa mga bossing, pang broodstag quality. Ayan. Yan po mga bossing. Kung gusto niyo pong makuha niya mga bossing, punta lang po kayo bukas na ng umaga sa ating uh, fiestag. Yan po, yung booth po namin is uh, one hundred sixteen and one hundred twenty-one mga bossing. G C J F Game Farm, gwapo't magaling. Ayan po mga bossing ha. Ayan. So kung ano yung nakikita nyo dito sa video ito, yan po bukas yung makikita nyo doon sa ating booth mga bossing. Ayan po. Uh, ito pa po yung isa mga bossing. Uh, isang sweater Boston, pang broodstag quality din mga bossing oh. Ayan. National banded po ito mga bossing ha. National banded. Ayan. Gwapong gwapo yan mga bossing ha. Yan po yung mga pinili ko sa uh, second day natin sa expo mga bossing. Ito pa mga, mga bossing, medyo nahiya yung ating manok ha. Ayan. Gwapong-gwapong sweater Boston mga bossing. Ayan po mga bossing. Ah, uh, thirty heads po ito mga bossing ha. Ito pa po. Ah, uh, ipapasilip po natin yung uh, dadalhin natin bukas doon sa expo mga bossing. Ayan. Yan po siya mga bossing. Ito pa po yung isa. Ayan. Yan po mga boss. Ang ating bloodline na sweater Boston. Tingnan niyo naman po kung gaano ka-quality yan. Ayan po. Ito po po yung mga puti na dadalhin natin mga bossing. So nasa fifteen heads yata to yung mga napili kong puti na dadalhin doon sa expo. Ito pa po. Ito, puging-pogi ito. Tsaka maganda yung katawan mga bossing. Punong-puno. National banded po ito mga bossing ha.
Ayan. Yan po siya mga bossing. Ayan. Ito pa po, isang uh, puti na straight comb. Ayan mga bossing, gwapong-gwapong puti. Ayan. Ayan. So, na-arrange na po natin ito mga bossing para kinaumagahan po ay madali na lang natin uh, maimpake. At uh, hindi na tayo mahirapan pa mga bossing. So yan mga bossing, oh, ang gwapo din oh. Yan. Uh, isang sweater Boston din po yan mga bossing. Ito pa po yung isa mga bossing. Yung ating sweater Boston. Ayan. Tsaka ito po po yung isa. Ah. Marami po tayong dadalhin na puti mga bossing sa second day natin. Ayan. So kayo na pong bahala dyan. Uh, bukas po kung gusto nyo pong uh, makakuha dito mga bossing. Uh, sa mga nakikita nyo, pumunta lang po kayo sa booth na one hundred sixteen and uh, one hundred twenty-five. So yan po mga bossing, yung ating uh, dadalhin sa expo bukas para sa second day natin mga bossing. So hanggang dito na lang po yung ating video mga bossing. At uh, maraming salamat pa rin po sa, sa inyong suporta sa aking munting YouTube account, sa ating munting YouTube channel mga bossing. So hanggang dito na lang po ang ating uh, video. Uh, God bless po sa inyong lahat. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong suporta.